Good morning, guys. Today is Friday. So ang gagawin ko ngayon ay umaga ngayon. So ang gagawin ko eh magtatapon tayo, magpe-prepare ako ng itatapon na food waste kasi nung nagpunta kami sa bansa ito, Germany. So nagpunta kami ng Germany, nagtagal kami doon, kaya naipon yung food waste namin dito sa storage. So ginagawa ko, lalabas ko ngayon doon sa labas para pag pwede na siya itapon sa dagat. So naka-prepare na siya doon sa lahat na nandun na siya para mabilis na lang ang trabaho natin. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung tsura sa storage, kung paano namin nilalagay yung mga food waste dito sa barko. So tara! So guys, ito yung pintuan ng storage namin. So buksan namin. Ito, pag nakaganyan, on yung ilaw. Pag ginanon, off yung ilaw niyan. So ito yung sa fish storage ng mga isda, tsaka yung mga meat, karne. So yan. So dito namin nilalagay yung mga food waste. Ayan, ito. Food waste din yan. Actually, marami yan. Puno yan dyan. So may mga nailabas na akong iba. So nailabas ko na mga iba niyan. Yan, ginaganyan namin. Pag nasa port kami, nilalagay namin ng garbage. Pero pag nasa navigation or nasa dagat na kami, ito kasi hindi siya naka-garbage, naka ano lang siya, hindi siya naka-garbage talaga. Eh, total yan, ganyan lang, oh. Hindi siya nakasupot ng garbage. Hindi katulad nito. Kasi pag nasa port kami, kailangan yung lagayan ng food waste, eh, naka-garbage siya. Yun yung ano. Yan, lalabas natin. I-prepare lang natin siya dito sa labas. So yan. Ang dami, no? Ang dami namin food waste. So doon sa drum na yon na malaki, diyan ko muna ilalagay para ma-defrost. Kasi sa sobrang tigas, yelo na kasi siya, para ma-defrost, para lumambot. So mas mabilis maitapon pag malambot yung food waste, hindi matigas. So malamig. Wait lang, kunting pahinga kasi sobrang lamig sa loob. Sa labas din malamig.
Kaya dumami yung food waste namin. Kasi bago pa kami pumunta ng port ng Germany, so nag-angkla kami ng ilang araw pa bago pa kami napadikit sa pantalan ng Germany. So ilang days pa yon. Siguro sa isang araw, minsan dalawang supot na napupuno sa taas. So naibababa, naipon na naipon. Tapos nung pagkadikit namin sa Germany, so halos kalahating buwan kami, more than one week, more than one week, o ilan ba? 8 days, 9 or 10 days kami. So naipon siya na naipon. So ito yung store. So, ito na yung mga, yan. Diyan kami kumukuha ng mga ano, tinatambak yung mga dry goods. Tapos ito, pagpasok nito, ito naman yung mga gulay. Tapos may dalawang pinto, tulad ng sinabi ko kanina, pang isda at saka pang karne. Basta anong, kahit anong karne doon yun. Halo-halo sila doon. So yun. Ang lamig, sobrang lamig. Papunta kami ng Spain ngayon. So pang 2 days namin na navigation, ang sabi nila nasa 5 to 6 days ang biyahe namin. So pang 2 days pa lang ngayon. Tapos pang 3 days pwede na daw magtapon ng food waste. Kasi dito special area pa to. Ibig sabihin, daanan pa siya ng mga barko dito. Special, maraming barko ang dumadaan na to. So hindi pwede siyang tapunan ng mga food waste. So yung malayo na kami, mga 2 days na kami na biyahe. So medyo malayo na talaga kami sa ano, sa isla. So syempre kailangan natin sumunod sa rules and regulation sa about sa mga food waste, sa pagtapon. So yun lang. Ito naman, banaya lang yung dagat, hindi siya masyadong maalon ngayon. Hindi katulad kahapon. Kahapon kasi maalon. Yun, tapusin na natin yung food waste. Ilalabas ko yun. So ayan na guys. Bukod sa tanging isang drum na lang hindi ko nailabas kasi nga wala siyang ano, hindi siya nakasupot ng tulad ng ganyan. Eh kung nakaganyan lang, mailalabas ko lahat yun. Kasi hindi ko siya malabas kasi sobrang bigat niya. So ito na lahat, bukod tanging sa isang drum, hindi ko mailabas. Sobrang bigat. Hindi siya kasi nakasupot. Ayan, ito. So dito, madidefrost na siya.
Yan lang kasi siya eh. Kaya buong buo siya hanggang sa ilalim. So yan. So masid muna tayo sa karagatan dito sa Europa. So marami ako nakikita mga barko dito na dumadaan. Yun ang update ng video ko ngayong araw. So masilaw yung araw ngayon, mainit. Mainit ang araw, malamig ang hangin. Baliktad sila. So yun mga kaibigan. Hanggang sa muli ulit. So bukas, tuloy ko yung video na to bukas kung pwede na kami makapagtapon ng food waste. So papakita ko sa inyo kung paano. So hindi namin tinatapon yung plastic mga kaibigan kasi bawal yun. Tinatanggal namin yung mga garbage bag. So bukod talaga yung food waste lang talaga yung tinatapon namin. Baka bawal talaga yung itapon yung plastic sa dagat natin. So see you tomorrow. Bye-bye. Bukas naman tayo ulit mag-usap mga kaibigan. Ay. See you tomorrow.
Yun. Natapos din. So, meron pa tayong dalawa. Ito. Hindi natin kaya tapon. So, hanap tayo ng tutulong sa atin dito sa dalawang drum na to. So, hopefully, sobrang kati niya. Maghugas na ako ng tubig. Meron dito, ano, lipo. So, dito ako maghugas. Lahat ng mga pinaggamitan ko yung mga timba. Ayan. Hugasan natin yan bago natin iakyat sa taas. So yun, nahugasan na natin yung mga timba na doon. Lahat ng timba, nahugasan na natin. So itong dalawa na to, na may food waste pa laman. So maghanap tayo ng, tatawag tayo ng tao na pwedeng makatulong sa atin. So yun guys, yung natitirang food waste na isang drum ay sila na ang magtatapon daw doon sa ano, sa baba. So yun, umakyat na ako dito. So bakit nasa storage ng fish ang mga food waste dito sa barko? So dito guys, sa barko na to, so dahil yung food waste namin, dahil wala siyang sariling storage para palamigin siya, so doon lang namin nilalagay sa fish storage. Para kung bakit doon namin nilalagay or ni-storage namin yung food waste, dahil hindi siya ano, maiwasan yung mga amoy at saka makontaminated yung ibang mga pagkain. So kailangan kinikip namin siya na malamig, at saka hindi umalingasaw, at saka hindi ano yun ng mga kung ano-anong bakterya, at saka yung mga langaw, kasi minsan ang mga langaw, pag mabaho, nandun sila, dumadami sila. Sa bawat port na pinupuntahan, dahil may mga ano, may mga anong tawag nito, yung mga tulad ng langaw or mga insekto na nakukuha bawat port na pinupunta nitong barko. So wala pag-alis, syempre may mga insekto na naisasama. So kaya lahat ng food waste kailangan naka-storage na para andun lang siya at hindi siya ano, ng mga insekto. So yun, Hindi basta-basta pwede magtapon ng food waste, lalo pag malapit ka sa isla. Let's say, pag sinabi nilang special area, ibig sabihin yung special area, kahit malayo ka na sa isla, ay bawal pa rin. Kasi special area na sinasabi nila, like, kumbaga, daanan siya ng mga barko. Or yun. So, pag ano na, pag medyo wala ka na sa special area, so malayo na, syempre, kasi nasa maaari 12 miles, 12 miles pataas. So, doon lang pwede ka na magtapon ng food waste. So, magsasabi naman yun sa taas, "Oh, pwede na magtapon ng food waste." So, doon lang tayo magtatapon ng food waste. Hindi tayo basta-basta pwede na tayo ang, kumbaga, gusto lang natin magtapon ng food waste, hindi yun pwede. May sinusunod pa rin po tayo sa pinakataas natin. Sa bawat barko, so may mga head po yan. So, sila na magsasabi kung saan at pwede tapon ng food waste. So, yun lang po, guys. Sana may natutunan po kayo about sa food waste sa bawat barko. So, medyo mahaba na po ang video nito. So, paalam na at see you next vlog. Bye-bye!